Una nating talakayin ang akademikong pagsulat. Ano nga ba ang akademikong pagsulat? Ito ay isang masinop at sistematikong pagsulat ukol sa isang karanasang panlipunan. Bakit sinasabing masinop at sistematiko? Sa akademikong pagsulat, napakahalaga na tayo ay may sinusunod na mga hakbang, may isinasaalang-alang na mga katangian o salik sa pagsulat ng ganitong uri ng sulatin. Masinop at sistematiko sapagkat meron tayong mga isinasaalang-alang na datos, wastong paggamit ng datos at paano ito wastong binabanggit upang maiwasan ang plagiarismo. Ito ay bahagi ng mga karanasang panlipunan kung saan dito humahango ng paksa, mga datos ang isang manunulat. Ang akademikong pagsulat ay may katangiang formal, objetibo, may paninindigan, may pananagutan at may kalinawan. Ang kasunod nating paksa ay ang pagsusulat. Ano nga ba ito? Malaking tulong ang pagsusulat lalong-lalo na sa mga taong nakasusulat, nakababasa, at maging sa pagdodokumento ng mga mahalagang pangyayari. Ang pagsulat ay isang paulit-ulit na proseso na kung saan ay nilalayon nating maiimbak ang ating mga kaalaman o datos na nakalap sa pamamagitan ng paglilimbag o pagsasatitik nito. Ayon kay Mabilin, ang pagsusulat ay isang pagpapahayag ng kaalamang kailanman ay hindi maglalaho sa isipan ng mga bumasa at babasa sapagkat ito ay maaaring pasalin-salin sa bawat panahon. Maaaring mawawala ang alaala ng sumulat, ngunit ang kaalamang kanyang ibinahagi ay mananatiling kaalaman at hanggat may makababasa ng kanyang sinulat, ito ay kakalat o maililipat-lipat pa sa ibang mga mambabasa. Sa maraming aspeto ng ating buhay ay malaki ang ginagampanan ng ating kasanayan sa pagsulat. Malaki ang naisasagawa nito higit lalo sa mga akademikong pangangailangan. Sa pamamagitan ng pagsulat ay matalino tayong nakapagbabahagi ng ating mga kaalaman at ito din ay nagiging paraan ng ating transaksyon o pakikipagkomunikasyon sa lipunan. Kaya't napakahalaga na malinang ang ating kasanayan para sa pagsulat. Ano ang mga angkop na paraan ng pagsulat, mga dapat isaalang-alang para sa wastong pagsulat ng isang tiyak na uri ng sulatin batay sa pangangailangan o tunguhin kung bakit tayo sumusulat.
Kasunod, ano ang layunin ng pagsulat? O bakit nga ba tayo nagsusulat? Ayon pa rin kay Mabilin, ang layunin sa pagsasagawa ng pagsulat ay maaaring mahati sa dalawang bahagi. Una, ito ay maaaring personal o ekspresibo. Walang ibang dahilan o layunin kung bakit tayo sumusulat kung hindi dahil ang ating sarili. Meron tayong gustong sabihin, meron tayong nais na iparating, na kung saan ang layunin ng pagsulat ay nakabatay sa sariling pananaw, saloobin, sarili nating kaisipan, karanasan, naiisip, o nadarama. Ang ganitong paraan ng pagsulat ay maaaring magdulot sa bumabasa ng kasiyahan, kalungkutan, pagkatakot o pagkainis, depende sa layunin ng taong sumusulat. Ang karaniwang halimbawa nito ay ang ginagawa ng mga manunulat na sanaysay, maikling kwento, tula, dula, awit at iba pang akdang pampanitikan. Sa madaling salita, sumusulat tayo na ang layunin natin ay maisiwalat, maipahayag, maibahagi kung ano ang sarili nating kalooban, pananaw o kaisipan. Ang pangalawa naman ay ang panlipunan o pansosyal na layunin, kung saan ang layunin ng pagsulat ay ang makipag-ugnayan sa ibang tao sa lipunan na ating ginagalawan. Tayo ay sumusulat para magkaroon ng transaksyon, pakikipagkomunikasyon, pakikipag-usap sa ibang tao. Ang ibang halimbawa nito ay ang pagsulat ng liham, balita, korespondensya, pananaliksik, sulating panteknikal, thesis, disertasyon, at iba pa. At kapag sinabi nating ang layunin ng ating pagsulat ay para sa transaksyon panlipunan gaya sa mga nabanggit, ito ay nangangahulugan na maaaring formal ang ating pakikipag-ugnayan. Sa pangkalahatan, ah, maaari natin ngayon matukoy ang iba't ibang kahalagahan at benepisyo na maaaring makuha sa pagsusulat. Una, sa pamamagitan ng pagsusulat, tayo ay mahahasa o mahahasa ang ating kakayahan sa pag-oorganisa ng ating mga ideya, kaisipan, at nang sa ganon ay maisulat natin ito ng maayos o organisado at sa obhetibong pamamaraan. Ikalawa, maaari tayong malinang ang ating mga kasanayan sa pagsusuri ng mga datos. Matututo tayong kumilala ng mahalaga, pagtitimbang kung alin ang mas angkop na datos batay sa ating pangangailangan sa ating isinasagawang investigasyon o kaya ay sa pagsulat ng pananaliksik. Ikatlo, mahuhubog ang ating kaisipan sa pamamagitan ng mapanuring pagbabasa.
Bago tayo sumulat, kinakailangan na meron tayong nalalaman at yun yung lalamanin na datos o impormasyon ng ating sinusulat. Kaya sa prosesong ito, tayo ay nagbabasa at tinitimbang natin alin sa ating mga binabasa ang ating kakailanganin o mapapakinabangan para sa ating sinusulat. Kaya sa pamamagitan nito ay nagiging objetibo ang pagkakalatag ng ating kaisipan o mga ideyang isinusulat batay sa ating mga nakalap na impormasyon. Ikaapat ay mahihikayat at mapauunlad ang kakayahan ng mag-aaral at makikilatis ang mahalagang datos na kakailanganin sa pagsulat. Muli, sa pagsulat tayo ay nagbabahagi, kaya't napakahalaga na malaman at konkreto ang mga datos na ating ibinabahagi. Ikalima ay maaliw sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman at pagkakaroon ng pagkakataong makapag-ambag sa kaalaman sa lipunan. Sa pamamagitan ng pagsulat, ito ay makapagtutulak ng pag-unlad ng ating akademikong kalagayan ng ang pagsasaalang-alang ng katalinuhang naibabahagi sa marami. Ika-anim ay mahuhubog ang pagbibigay pagpapahalaga ng paggalang at pagkilala sa gawa at akda. Dito pumapasok yung konsepto ng pag-iwas sa plagiarismo na kung saan ay isinasaalang-alang natin ang wastong paggamit o pagbanggit ng talino na ibabahagi natin mula sa tiyak na pinanggalingan nito. At huli, malilinang ang kasanayan sa pagkalap ng mga impormasyon mula sa iba't ibang batis ng kaalaman para sa akademikong pagsulat. Ang pagkakaroon ng kasanayan sa pangangalap ng datos sa maraming sanggunian o iba't ibang genre ng sanggunian ay makatutulong para tayo ay mas maging bihasa sa larangan ng pagsulat ng mga akademikong sulatin. Ngayon naman ay talakayin natin ang mga gamit o pangangailangan sa pagsulat. Masasabing ang pagsulat ay isang talento dahil hindi lahat ng tao ay may kakayahang lumikha ng isang makabuluhang akda o komposisyon. Kaya naman upang makabuo tayo ng isang magandang sulatin ay kailangang mapukaw o makuha natin ang interes ng ating mga target na mambabasa. Kailangan nating mabatid ang mga dapat tandaan sa pagsusulat ng partikular na akademikong pagsulat. At narito ang ilang dapat nating isaalang-alang para sa pagsulat. Una ay ang wika.
Nagsisilbing instrumento, kasangkapan o behikulo para maipahayag natin o mailimbag natin ang ating ideya, kaisipan, kaalaman, damdamin, karanasan, impormasyon, at iba pa na nais nating iparating o ipabatid sa ating taong sinusulatan o target nating audience. Dapat na matiyak natin kung ano ang uri ng wika na ating gagamitin. Tayo ba ay papasok sa formal na antas? Tayo ba ay papasok sa informal na antas na palakaibigan ang himig ng pagsusulat? Upang mas madaling maunawaan sa uri ng mga taong magbabasa ng ating akda. Gayun din, iaakma natin kung ang target ba nating manun- mambabasa ay mga bata o nakatatanda, propesyonal o hindi. Nang sa ganon ay ang set ng bokabularyo ay maisa sa alang-alang din natin na abot sa pangunawa ng ating target na audience. Nararapat na magamit ang wika sa malinaw, masining, tiyak at payak na paraan. Ikalawa ay ang paksa. Ang pagkakaroon ng isang tiyak at maganda na tema ng ating sulatin ay isang magandang simula dahil dito iikot ang ating buong sulatin. Maisasaalang-alang natin ang katangian na pagkakaroon ng kaisahan ng ating sulatin dahil sa iisang paksa lamang ang tinatalakay nito. Kailangan na magkaroon ng sapat na kaalaman sa paksang isusulat upang maging makabuluhan at wasto ang mga datos na ilalagay sa akda o komposisyong susulatin. Papasok naman dito ang katangian ng sulatin na dapat na ito ay may kaisahan at merong kaugnayan at merong emphasis o diin na iisang paksa lamang ang tinatalakay ng alinmang bahagi o ng lahat ng bahagi ng ating sulatin. Ikatlo ay ang layunin. Ang layunin ang magsisilbing gabay sa paghahabi ng mga datos o nilalaman ng isusulat. Ito ang magbibigay sa atin ng direksyon kung saan patungo ang ating tinatalakay sa ating sulatin. Ito ang magsisilbing gabay kung ano-ano ang dapat na matalakay, mabigyang linaw o mabigyang emphasis sa ating tinatalakay at ma- magkaroon ng pagwawakas na may isang buong diwa na ating iiwan sa ating mga mambabasa. Ikaapat ay pamaraan ng pagsulat. Sa pamaraan ng pagsulat, maaari natin tingnan ito na mayroong limang paraan ng pagsulat upang mailahad ang ating ideya at kaisipan batay na rin sa layunin o pakay ng ating pagsusulat. Ang una ay ang paraang impormatibo. Sa ganitong paraan, ang pangunahing layunin natin dito ay magbigay ng bagong impormasyon, bagong kabatiran na mapapakinabangan ng ating mga mambabasa. Ikalawang paraan ay ang ekspresibo. Ang manunulat ay naglalayong magbahagi ng sariling opinyon, paniniwala, ideya, obserbasyon, at kaalamang hinggil sa isang tiyak na paksa batay sa kanyang sariling karanasan o pag-aaral. Malaya tayong nakakapagpahayag o nakakapag-express ng ating sariling damdamin o saloobin. Ikatlo ay pamamaraang naratibo, na kung saan ang layunin natin sa pagsulat ay magkwento, magsalaysay ng isang tiyak na pangyayari na batay sa magkakaugnay at tiyak na pagkakasunod-sunod o yung sequence ng mga kaganapan. Ikaapat ay ang pamaraang deskriptibo. Ito naman ay nagaganap kung ang ating pangunahing pakay ng pagsusulat ay ang magbigay ng tiyak na katangian o maglarawan ng anyo, hugis ng mga bagay o pangyayari batay sa ating nakikita, naririnig, natutunghayan, nararanasan o nasasaksihan. At huling pamaraan ay ang argumentatibo. Sa pamaraang ito naman, ito ay naglalayon na manghikayat o mangumbinsi sa mga mambabasa. Madalas ito ay naglalahad ng isang tiyak na issue na maaaring mayroong dalawang panig o persepsyon, at ang isyung ito ay nagsisilbing argumento na nagiging pinag-uusapan o na may dapat na pagtalunan. Okay, dako tayo sa pagpapatuloy ng mga gamit sa pangangailangan. Bilang lima ay ang kasanayan sa pampag-iisip. Taglay ng manunulat ang kakayahang mag-analisa o magsuri. Nang sa gayon, makita natin ang bigat o pagtitimbang ng mga datos batay sa halaga nito. Ito ba ay mahalaga o hindi mahalagang impormasyon na inilalapat natin sa ating paksang isinusulat? Ah, kailangang maging makatwiran ang ating paghahatol upang makabuo tayo ng malinaw, konkreto at mabisang pagpapaliwanag o pagtalakay at maging objetibo ito sa ating sulating inilalahad. Ika-anim ay ang kaalaman sa wastong pamamaraan ng pagsulat. Dapat ding isaalang-alang sa pagsulat ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa wika at retorika, partikular sa wastong paggamit ng malaki at maliit na titik, wastong pagbabaybay, paggamit ng bantas, pagbuo ng talata at masining at obhetibong paghabi ng mga kaisipan upang makabuo ng isang mahusay na sulatin. Ang kaalamnan, ang kaalaman natin sa sa wika ay napakahalaga para sa larangan ng pagsulat, sapagkat dito na isa sa alang-alang natin ang ortograpiya o ang tuntunin sa paggamit ng wika para maging wasto ang pagkakabuo ng bawat pangusap, maging wasto ang pagkakabuo ng ating talataan o ng ating kabuuang sulatin na umaayon sa tamang gamit ng istruktura o gramatika ng isang wika. Ito ang makakapagbigay din ng daan para mas maging malinaw ang ating pagkakalahad ng mga ideya o diwa sa bawat pangungusap. At huli, bilang pito, Kasanayan sa paghahabi ng buong sulatin. Ito ay tumutukoy sa kakahayang, kakayahang mailatag ang mga kaisipan at impormasyon mula sa panimula hanggang sa wakas na maayos, organisado, objetibo at masining na pamamaraan sa isang pagsulat ng komposisyon. Dito isinasaalang-alang natin ang kabuuang balangkas ng ating sulatin. Napakahalaga na tayo ay may kasanayan na wasto nating naihahanay ang mga ideya natin nais talakayin, na ito ay hindi umuulit-ulit, umiikot-ikot o nagiging watak-watak o kaya ay sumasabog ang ating ideya sa pagsulat. Kaya't napakahalaga na tayo ay mayroong kasanayan sa pagbabalangkas o paghahanay ng ating ideya para sa ating sinusulat na sulatin. Sa akademikong pagsulat ay mayroong iba't ibang uri ng pagsulat. Ang una ay ang malikhaing pagsulat o creative writing. Pangunahing layunin ng ganitong uri ng pagsulat ay maihatid ang aliw, makapukaw ng damdamin, at makaantig sa imahinasyon at isipan ng mga mambabasa. Karaniwang bunga ito ng ating malikot na imahinasyon o kathang isip lamang. Ang halimbawa ng ganitong uri ng pagsulat ay ang maikling kwento, dula, nobela, comics, script sa teleserye, pelikula, musika at iba pa. Ang ikalawa ay technical na pagsulat o technical writing. Layunin ng ganitong uri ng pagsulat ang pag-aralan ang isang proyekto o kaya naman ay bumuo ng isang pag-aaral na nangangailangang lutasin ang isang problema o suliranin. Ang ilan sa halimbawa ng ganitong uri ng pagsulat ay feasibility study, konseptong papel, pananaliksik at iba pa. Ikatlo ay ang professional na pagsulat o professional writing. Ito ay kaugnay sa mga sulating may kinalaman sa isang tiyak na larangang natutuhan sa paaralan, lalo na sa paggawa ng mga sulatin o pag-aaral tungkol sa napiling propesyon o bokasyon ng isang tao. Ang halimbawa nito, katulad sa guro, ay mga banghay-aralin o lesson plan. Sa larangan ng medikal, mga doktor o nurse ay mga medical report o narrative report. Ikaapat ay ang uri ng pagsulat na journalistic na pagsulat o journalistic writing. Ito ay tungkol sa mga sulating may kaugnayan sa pamamahayag. Mahalaga ang mga taong sumusulat nito ay maging bihasa sa pangangalap ng mga totoo, konkreto, objetibo at makabuluhang mga datos para sa balitang isinusulat at isyung nagaganap sa kasalukuyan na kanyang isusulat sa pahayagan, magasin o kaya naman ay iuulat sa radyo o telebisyon. Ang halimbawa nito ay balita, editorial, lathalain, artikulo at iba pa.
Ikalima ay ang referential na pagsulat o referential writing. Layunin ng pagsulat na mabigyan ng pagkilala ang mga pinagkunan o naging sanggunian ng impormasyon sa paggawa ng konseptong papel, pananaliksik o disertasyon. Halimbawa nito ay ang bahagi ng pananaliksik ng review of related lit at saka sanggunian. At huli, ang akademikong pagsulat o academic writing. Ito ay isang intelektual na pagsulat. Ang gawaing ito ay nakatutulong sa pagpapataas ng kaalaman ng isang individual sa iba't ibang larang. Ito ay may sinusunod na partikular na kumbensyon tulad ng pagbibigay suporta sa mga ideyang pangangatwiran. Layunin nitong maipakita ang resulta ng pagsisiyasat o isinagawang pananaliksik. Kaya naman sa module na ito ay lubos na tatalakayin ang mahalagang paksa hinggil dito na tiyak na matututo tayong makita ang malaking pagharap sa totoong pangyayari sa buhay, lalo na sa larangan ng edukasyon, pagtatrabaho sa pamamagitan ng pananaliksik. At huli, talakayin natin ano-ano nga ba ang mga katangiang dapat taglayin ng isang akademikong pagsulat. Una, ito ay dapat na objetibo. Mahalaga ang tunay at pawang katotohanan na mga impormasyon o datos na ating gagamitin sa ating pagsulat. Iwasan ang mga pahayag na batay lamang sa sariling pananaw, opinyon o haka-haka. Ikalawa, ito ay may katangiang formal. Iwasan ang paggamit ng mga salitang kolokyal o balbal. Sa halip ay gumamit ng mga salitang formal na madaling maunawaan ng mga mambabasa. Ang tono o ang himig ng impormasyon ay dapat na maging formal din. Ikatlo, maliwanag at organisado. Sa paglalahad ay nararapat na maging malinaw at organisado ang mga kaisipan at datos na ating ibinabahagi. Nakikitaan ng maayos na pagkakasunod-sunod at pagkakaugnay-ugnay ng mga pangungusap na bumubuo rito. Ang pangunahing paksa ay dapat mabigyang diin o nagbibigay diin sa ating sulatin. Ikaapat, ito dapat ay magkaroon ng tiyak na pagpapakita ng paninindigan. Mahalagang mapanindigan ng sumusulat ang paksang nais niyang bigyang pansin o pag-aralan. Ibig sabihin, hindi maganda ang pagbabago-bago ng paksa o pananaw ukol sa paksa. Ang layunin nito ay mahalagang mapanindigan ang hanggang sa huli o hanggang sa matapos ang sinusulat. Maging matiyaga sa pagsasagawa ng pananaliksik at pagsisiyasat ng mga datos para matapos ang pagsulat ng napiling paksa. Ikalima, may pananagutan. Ang mga sanggunian na ginamit Sa mga nakalap na datos o impormasyon na ating ibinabahagi ay dapat na bigyan ng nararapat na pagkilala o wastong pagbanggit o citation. Ito ay isang etika at pagbibigay galang sa otoridad na ginamit bilang ating sanggunian.